Ano ang red flag mo sa isang badminton player at bakit?
Yung nawawala ng gana sa ka-doubles pag hindi magaling, nakakababa ng self-esteem.
Maligalig, yung lahat kinukuha.
Uuwi na po ako.
Hindi namamansin. Ano pagkatapos ng point, tatalikuran ka lang.
Nangaagaw ng bola. Biglang aagawin. So nawawala yung diskarte.
Huwag kayo iiyak.
Kahit out, tinitira pa. Eh, score na natin yun eh.
Paano masabi?
Yung ano, parang naka-stay put lang sa pwesto niya. Parang tinatamad. Mahirap yun eh. Nasa likod ka tapos nasa gitna lang yung bola.
Siguro yung may attitude. Regardless kung gaano siya kagaling, pero pag pangit yung attitude niya, ano, ang hirap niyang kakampi or ang hirap niyang kalaban.
Pag yung ano, yung lagi siya ng siya, yung madamot, yung gano'n, yung lagi na lang siya.
Pero bakit kasalanan ko?
Kapag ano ka lang, hindi ka masyadong ganun ka-skillful, tapos yung kakampi mo magaling, minsan kasi parang paparamdam nila na hindi sila interesado.
Tamad humabol. Eh, ako yung napapagod.
Ang lakas oh!
Yung masungit, parang nakakasira ng game.
Sige!
Red flag ko sa isang badminton player, syempre yung walang tiwala sa sarili. Palaging sinasabi na hindi ko to kaya, nahihirapan ako. Lagi niya yung sinisisi yung sarili niya. And by that kasi magkakaroon ng mga difficulties when it comes to selections at the whole game magiging affected. Advice ko dun sa mga ganung klaseng players, sana makinig lang kayo dun sa mga mas may marunong sa inyo.